Nag-umpisa na nga akong gumawa ng itaas ng ating treehouse.
Iyot.
Medyo tinanghali na nga ako sa pagpunta dito sa pinagagawa natin. Kaya ang una kong ginawa guys, sinasikaso ko muna yung hagdaneta. Medyo kinapos kasi guys yung ginawa natin noong nakaraan. Hindi kasi natin natansya kung gaano kataas yung gagawin nating treehouse. Kaya ang gagawin natin guys, magdadagdag na lang tayo. Bali, dinoble-doble ko na nga lang ng pako guys para matibay. Kaya kahit tapak-tapakan natin yan guys, hindi yan matatanggal. Isang kahoy nga lang muna guys yung dinagdag natin ngayon. Saka na lang ulit natin dadagdagan guys kapag natapos na tong itaas. Kaya pagkatapos ko sa hagdan guys, ito namang taas yung sinunod ko. Bali, maglalagay muna tayo guys ng dalawang kahoy na nakabalagbag. Ito kasi yung pagpapatungan natin ng kahoy guys na ilalagay natin sa gitna. Bali, tigkabilang gilid lang guys yung lalagyan natin. Ito lang naman guys yung parang magsisilbing suporta. Pero syempre guys, kahit ganon, titibayan pa rin natin. Di kasi akma guys yung sanga nitong kahoy. Kaya no choice guys kundi lalagyan natin ta. Pagkatapos ko nga maglagay ng kahoy sa tigkabilang gilid guys, sinunod ko naman tong gitna. At medyo malaking kahoy nga guys yung ilalagay natin. Pagkatapos ko magpako guys, nagputol-putol naman ako ng mga ikling kahoy. Gagawin na kasi natin guys yung pagpapakuan ng kawayan. Yun muna yung uunahin natin guys para may tapakan tayo sa taas. Mahirap kasing kumilos sa taas guys, lalo na pag kahoy lang yung apakan. Anytime guys, pwedeng lumusot yung paa natin at mahulog tayo dito. Kaya sa bawat tapak kong ginagawa guys, doble ingat talaga ako. Pagkatapos kong ipako yung ilang piraso guys, nagputol ulit ako. Eto naman yung ilalagay natin guys para sa kabila. Mga coco lumber nga guys yung pinili ko para malalapad. Kaya pagkatapos ko magputol guys, nagpatuloy na ulit ako sa pagkabit.
Iyot. Iyotan.
Doble nga ang mga pako niyan guys, bawat isa. Kaya kahit mabigat ang tumapak dyan guys, hindi yan matatanggal.
Iyot.
Bukod sa doble yung mga pako niyan guys, matitigas din yung mga kahoy niyan. Bali, tig limang pirasong kahoy nga guys yung nilagay ko bawat gilid. Kailangan kasi guys, di ganun kalayo yung agwat ng kahoy neta. Para di agad maputol guys yung ilalagay nating sahig. Kaya pagkatapos ko maglagay ng mga kahoy guys, ganito na yung itsura niya. Maganda na siya guys, at sahig na lang ang kulang. Sa tingin ko guys, kahit ito pa lang yung magawa natin, pwede na tayong tumambay dito. Kasi guys, tingnan nyo naman kung gaano kataas yung pwesto natin. Saktong-sakto talaga guys para sa tambayan. Pero naglagay muna ulit ako guys ng isa pang poste. Parang pinakang suporta lang to guys dito sa ilalim niya. Napapansin ko kasi guys na parang gumagalaw sa part na to. Kaya umakyat ulit ako sa taas guys para ipako. At nung nalagyan ko siya guys ng poste, hindi na siya gumagalaw. Kaya kahit magligalig na tayo sa taas guys, safe na tayo dito. Tapos dito sa kabila guys, naglagay ulit ako ng isa. Naisip ko kasi guys na bawat kanto lagyan ko na lang ng alalay. Para din naman to sa treehouse natin guys, para lalong tumibay. At okay na guys, gawa ng mga kahoy ng taas ng treehouse natin. Medyo maayos na din yung pagkalagay natin guys kasi may mga gamit na tayo. Kaya siguro maganda nga kalabasan itong ginagawa natin. Pero ito palang harap guys yung nalalagyan natin ng kahoy. Medyo limitado lang kasi yung nagagawa natin guys kasi mag-isa lang tayo. Kaya itong sa kabila guys, bukas naman to ulit. Medyo mainit na kasi guys dito sa pwesto natin. Kaya hanggang dito na lang muna ngayong araw. At ingat na lang kayo palagi, two fingers sa akin.